So ayan guys, oh, dinagdagan natin ng itong ating balag para sa ating patola kasi medyo makapal ang dahon ng patola pagka yumabong ng yumabong. So kailangan natin dagdagan na nagtali tayo yung uh, pinaglagyan ng ano o pinagtalian ng order naming materyales sa aming trabaho. So ito inuwi ko. Oh, kaya nagawa natin balag, dinagdag natin dito kasi patuloy ng nag-ano itong patola, lumalaki. Ayan, mahaba. Dami niyang bunga kasi.
Ayan, yakyat natin. Ayan, oh, marami siyang bunga maliliit to. Sana. Ayan, sana matuloy. Eh, itong dito, di, oh, na ano siya, hindi natuloy, oh. Siguro dahil bata pa. So, kailangan ano. Ayan, oh, dami. Daming maliliit na bunga. Oh. So, kailangan natin iakyat ito sa taas. Ayan. Ito, bunga. Daming bunga. Matuloy sanang mga yan, oh. Maraming bunga niyan. Ayan, guys. Oh. No, tapos naman palaya ko, dami na naman bunga kahit maliliit lang, ayan, oh. Nakakuha na naman tayo dito. Panglalagat natin. Ayun pa dito, banda rito, ayan, oh. Maliliit nga lang ang bunga nila. Pero hitik sa bunga, oh, ayan, oh. At ganyan lang ang taniman natin pag nakakapitas ka. Ah, sobrang saya. Nakakapag-harvest ka ng mga kukunting mga gulay, talbos ng kamote, mga malunggay na dahon, mga talong, ayan. Kasalukuyan pa lang namumulaklak. Ito pa yung bagong tubo na ano, patola. Ayun, may pagkain na tong aking ano. Wah, ay, may bunga na yung ano, pagkain ng ibon kong bato-bato. Ah.
Ayan. Yung ating alaga. Pagkain pala siya. Ayan o, nagbungahan. Kaya hindi ko pinatay yung ito. Ah, pinatubo ko talaga dito para, ayan, pag magbunga siya, may pagkain na. Parang trigo. Yung binibili kong ano, bird seed. Nagbunga siya pala. Ayan ang ating video for today. Maraming maraming salamat po. Siyempre hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe. Huwag niyo pong kalilimutan pindutin yung bell icon para updated kayo sa mga video na aking na-upload. Maraming maraming salamat po. Uh, happy Sunday sa ating lahat. God bless us all.